Kahulugan ng coral sa panaginip. Ang coral ay isang estruktura ng bato na binubuo ng mga kolonya ng konektadong mga hayop na koral. Ang mga korales ay kasama sa grupong Polyparia na madalas mong makita sa karagatan. Ang mga coral reefs ay isang makabuluhang marine ecosystem. Ang mga panaginip tungkol sa mga coral reef ay nagpapahiwatig ng iyong pangangailangan na galugarin ang espiritual na mundo. Ang mga coral reef ay tahanan ng iba't ibang uri ng dagat na sumisimbolo sa pagkakaiba-iba at balanse sa iyong buhay. Ang mga panaginip tungkol sa mga coral reef ay maaari din magdirekta ng pansin sa kahalagahan ng pagbabawas ng mga negatibong epekto sa kapaligiran. Ang simbolo ng coral sa mga panaginip ay nagpapakita ng lalim ng iyong mga damdamin at nagpapaalala sa iyo na balansihin ang iyong mga iniisip at nararamdaman. Ang mga isda ay madalas na lumilitaw sa mga panaginip na sumasagisag sa kayamanan, magandang kapalaran at kasaganahan. Ang mga panaginip tungkol sa lumot sa koral ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan na pahalagahan at pangalagaan ang iyong mga relasyon. Ang mga panaginip tungkol sa koral ay maraming nakatagong kahulugan sa kanila bilang simbolo ng marine life at natural wonders. Nag-aalok ang koral ng mga mensahe at pahiwatig tungkol sa ilang aspeto ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa koral at isda. Ang isda ay mga nilalang na madalas na lumilitaw sa mga panaginip. Ang mga panaginip ng isda ay maaari magkaroon ng maraming interpretasyon, samantalang ang nakikitang isda na lumalangoy sa paligid ng koral ay maaaring magpahiwatig ng masaganang buhay o kayamanan sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Sa kabilang banda, kung ang mga isda ay nakulong sa koral o nasugatan, ito ay maaaring isang senyales ng mga problema o mga hadlang sa pagkamit ng iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga coral snake. Ang itsura ng mga ahas sa mga panaginip ay kumakatawan sa mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan o isang banta. Ang mga coral snake ay may mga mapanganib na katangian at maaari magdulot ng matinding pinsala at maging ng kamatayan. Sa makatuwid, ang mga panaginip tungkol sa mga coral snake ay nagpapahiwatig ng isang sitwasyon na nagbabanta sa iyong seguridad.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa masaktan ng koral. Sa mga panaginip tungkol sa koral, kung minsan ay maaaring may mga pinsala o pinsala. Kung nasugatan ka ng isang koral sa isang panaginip, maaaring ito ay isang senyales na maging maingat o maging maingat sa isang sitwasyon na maaaring may potensyal na makapinsala. Ang panaginip na ito ay maaaring isang tanda ng panganib o panganib sa paligid mo. Kung nasaktan ka ng koral sa iyong panaginip, ito ay isang simbolo na ikaw o isang taong malapit sa iyo ay nakakaranas ng isang emosyonal na salungatan o isang masamang sitwasyon. Ang simbolo na ito ay maaari rin bigyan ng babala sa iyo na mag-ingat at protektahan ang iyong sarili sa ilang mga kondisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa koral at lumot. Ang pagkakaroon ng lumot sa isang panaginip ay kumakatawan sa mabagal na paglaki o pagkamayabong. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng mas malalim na pagtuklas sa sarili o paggalugad. Kung nakikita mong tumutubo ang lumot sa koral, maaari itong sumagisag ng attachment sa iyong relasyon. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na nakakaranas ka ng paglaki o pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang koral. Ang kulay pula sa mga panaginip tungkol sa koral ay maaari magkaroon ng maraming iba't ibang kahulugan. Sa ilang kultura, ang kulay na pula ay kumakatawan sa katapangan o pagsinta. Sa konteksto ng interpretasyon ng panaginip, ang pula ay sumisimbolo ng matinding emosyon o mga sitwasyong may kaugnayan sa mataas na kapangyarihan at enerhiya. Sa isang panaginip, ang pagkakita ng pulang koral ay maaaring magpahiwatig ng sigasig o tapang na umaapaw sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na nakakaranas ka ng matinding pagnanasa upang makamit ang iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na koral. Ang kulay itim sa isang panaginip ay kumakatawan sa takot, kadiliman o mahiwaga at hindi kilalang mga bagay. Sa konteksto ng mga panaginip tungkol sa koral, ang kulay na itim ay maaaring sumagisag sa mga nakatagong lihim, panloob na salungatan o damdamin ng depresyon at pagiging nakulong. Ang itim na koral sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa kadiliman, kawalan ng katiyakan o kahit na panganib. Ang larawang ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nahaharap sa isang problema o hamon na nakatago sa iyong paligid. Gayunpaman, maaari rin itong ipaalala sa iyo na ang iyong mga lakas ay makakatulong sa iyo sa mga mahihirap na oras.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting koral. Ang kulay na puti ay nangangahulugan ng kadalisayan, kabutihan o kapayapaan. Sa pagbibigay kahulugan sa mga panaginip tungkol sa koral, ang kulay na puti ay maaaring sumagisag sa seguridad, proteksyon o isang kalmado at kaaya-ayang estado. Ang puting koral sa isang panaginip ay kumakatawan sa kadalisayan, kalinawan o katahimikan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na naghahanap ka ng kapayapaan sa iyong sarili o sa iyong kapaligiran. Ang puting koral ay maaari din sumagisag sa espiritual na kamalayan o ang paghahanap ng karunungan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa brown coral. Ang kayumangging kulay sa mga panaginip tungkol sa koral ay naglalaman ng kahulugan ng katatagan, kaginhawaan o natural na damdamin. Sa koral, ang kayumanggi ay sumisimbolo ng malapit na koneksyon sa kalikasan, lupa, init o katapatan. Ang mga brown coral sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng mga natural na kondisyon na may kaugnayan sa pagkakaroon ng mga corals. Ang kulay na kayumanggi ay sumasalamin sa sustainability o balanse sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na isaalang-alang mo ang iyong kapaligiran ng mas mahusay o kailangan mong mapanatili ang balanse. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng koral. Ang kulay berde ay nagpapahiwatig ng pagkamayabong, paglaki o positibong pagbabago. Sa mga panaginip tungkol sa koral, ang kulay berde ay maaaring sumagisag sa pagkamayabong, pag-asa o paglago na nagaganap sa buhay at mga partikular na sitwasyon. Ang green coral ay sumisimbolo ng pag-asa, paglago o isang maunlad na buhay. Ang green coral sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaranas ng personal na pakinabang o nasa proseso ng pagbabago. Maaari itong maging isang paalala na manatiling optimistiko at tumingin sa hinaharap ng may pag-asa.